Idol! Pabor ka ba na magkaroon ng night class sa mga paaralan?
Hindi po ma'am kasi baka wala lang pong sasakyan yung mga estudyante kapag gabi na po.
Ah, nadidepende po 'yan pero para po sa sariling opinion ko po, gusto ko pong magkaroon ng night class pero magkakaroon po ng dagdag na securities and may mga preventive measures po tayo sa kung ano pong pwedeng mangyari sa mga students natin. Then dapat po liable po lahat from the teachers to the, the local government unit po. And as usual, may permit po ng parents, yun po.
Depende naman ho siguro ma'am sa patakaran ng DepEd kung ano po ang gagawin, kung talagang kailangan magkaroon ng night class, eh, depende na po sa pabor ng taong bayan po. Maaari pwede na rin siguro ma'am. Sa oras na lang po siguro ng ano, at sa higpit na po ng eskwelahan para po mapatupad ng tama yung night class. Para wala pong mga estudyanteng mapahamak, lalo na't gabi ang klase, eh, dapat bantayan ng maigi ang mga estudyante para makauwi ng maayos.
Depende po ma'am kung mga elementary hindi ako hindi ako pabor. Pero kapag mga college ma'am, okey lang po. Kasi mga bata, eh, hindi mo alam yung mga nangyayari, 'di ba? Yung mga matatanda na yung mga ano, yung mga college gano'n ma'am.
Ay hindi po ma'am, kasi po mahirap yun 'di mahirap na pong subaybayan ang mga anak dahil pagod na rin kami sa trabaho maghapon, hindi na namin ma-trace sa gabi kasi siyempre 'pag pagod na, pahinga ng mga magulang. Kaya hindi po kami pabor, ma'am.
Hindi ako pabor sa night class dahil sa mga disgrasya. Tapos yung time to rest din po, po ma'am. Yun lang po.